Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega. Dahil live naming ihatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Mahigit 65 million pesos ang inilaan ng gobyerno bilang standby funds para sa mga naapektuhan ng bagyong Enteng. Samantala, patuloy pa rin ang pamamahagi ng relief goods at rescue operations sa mga lubos na nasalanta ng nasabing bagyo. Ang mga detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Arnold Herrera.
Naglaan ng nasa 65.5 billion pesos ang gobyerno bilang standby funds para sa mga nasalanta ng Bagyong Enteng. Ayon kay Pangulong Bongbong Marcos, ang naturang halaga ay gagamitin sa relief operation. Ipinaalam din ng Pangulo na 2.6 billion pesos ang nakatakdang i-release para sa food and non-food items, habang 480.61 million pesos naman ang para sa medical services. Bukod pa ito sa mahigit 16 million pesos na una nang naitulong at naipaabot sa mga naapektuhang lugar ng kalamidad. Sa ulat na tinanggap ng Pangulo, nasa 63,000 na individual ang nananatili pa rin sa 452 evacuation centers. Samantala, inutusan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga lokal na pamahalaan na agad resolbahin ang epekto sa waste management ng Bagyong Enteng habang pinapamadali sa Department of Public Works and Highways o DPWH ang pagsasagawa ng clearing operations. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Kaugnay pa rin ang pananalasa ni Bagyong Enteng at ng kasalukuyang habagat, matinding pagbaha pa rin ang isa sa mga suliranin ng maraming lugar sa Pilipinas. Kaya naman, muling nananawagan si Pangulong BBM sa mga lokal na pamahalaan na paigtingin ang kanilang waste management efforts sa kanilang mga nasasakupan. Ang mga detalye sa report ni Rose Babiera.
Muling nanawagan si Pangulong Bongbong Marcos sa mga local government units na paigtingin ang waste management efforts sa kanilang mga lokalidad kasunod ng pananalasa ng Bagyong Enteng nitong mga nakaraang araw. Sa isang post sa kanyang social media, sinabi ng Pangulo na nagsimula na ang Department of Public Works and Highways o DPWH ng mga clearing operation sa mga lugar na apektado ng bagyo. Higit 1,700 na equipment na rin aniya ang nakaposisyon sa iba't ibang rehiyon sa bansa upang masiguro na ang mga daan ay agad na nakiklear out upang hindi na maantala ang mga biyahe. Dagdag pa rito, patuloy din ang pagsasagawa ng power restoration at nakaantabay din aniya ang mga emergency communication at 2,000 search, rescue and retrieval asset kung kinakailangan. Ayon sa tala, 63,000 Pilipino na ang nakalikas sa 452 evacuation center dala ng mga rescue effort ng gobyerno. At bukod sa 16 million na assistance mula sa Department of Social Welfare and Development, may karagdagang 65.56 million ding pondo at 2.60 billion halaga naman para sa pagkain at iba pang gamit ang nakahanda sakaling kailanganin ito. Nanawagan din ng presidente na patuloy na sumunod ang mga residente sa mga pamantayan ng lokal na otoridad upang masiguro ang kaligtasan ng lahat. Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, sinimula na ang pagtatayo ng kauna-unahang tourist rest area sa Iloilo City. Ang naturang proyektong pinangunahan mismo ng Department of Tourism o DOT ay inaasahang magpapalakas sa turismo sa Western Visayas. Ang mga detalye tinutukan ni Mili Borja.
Opisyal nang sinimula ng kauna-unahang tourist rest area sa munisipalidad ng Tubungan sa Iloilo. Pinangunahan ng Department of Tourism ang groundbreaking ceremony at signing ng Memorandum of Agreement para sa itatayong establishmento sa Barangay Igpaho. Ang naturang TRA ay inaasahang magpapalakas ng turismo sa Western Visayas. Ayon kay Tourism Secretary Cristina Frasco, kailangan ng ganitong uri ng mga basic infrastructure para umunlad ang Pilipinas. Sa itatayong tourist rest area, ilang mga essential amenity ang nakahanda para sa mga bisita, gaya ng malinis na restrooms, showers, at pasalubong center para masuportahan ng local micro, small and medium enterprises o MSMEs. Ang Tubungan TRA ay magkakaroon din ng solar panels at rainwater harvesting system bilang bahagi ng ecosystem initiatives ng DOT at ng nasabing munisipalidad.
Matatanggap na ngayong buwan ng mga guro sa mga pampublikong paaralan, maging ng iba pang empleyado ng Department of Education o DepEd, ang kanilang taas sahod ngayong buwan. Ang mga detalye sa balitang yan, alamin sa report ni Angelica Cosme.
Matatanggap na ng mga guro sa pampublikong paaralan kasama ang iba pang empleyado ng Department of Education ang kanilang wage increase ngayong buwan. Ang maganda pang balita, bukod sa salary differential na kanilang matatanggap, mayroon ding retroactive increase para sa buwan ng Enero hanggang Agosto. Ito ang tiniyak ni Education Undersecretary Annalyn Sevilla sa deliberasyon ng House Committee on Appropriations sa budget ng DepEd nang tanungin ni ACT Teachers Party List Representative France Castro hinggil dito. Ayon kay Sevilla, nakapagpalabas na ng memorandum para sa salary adjustment alinsunod sa Executive Order 64 ng Malacanang nitong Agosto. Paliwanag pa ng opisyal, tatlong rehiyon na ang nakapag-release ng kanilang salary differential. Limang rehiyon ang nakapag-partially release na, habang ang nalalabing anim na rehiyon ay pinoproseso na rin. Para sa DZRH TV, ito si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, nasungkit ng isang 13-year-old na Pinoy ang kampyonato sa ginanap na Fukuoka International Music Competition sa Japan. Lumaban at nanalo siya sa piano solo junior category at ngayon kinikilala na bilang isang piano wizard. Ang mga detalye sa report ni Rose Babiera.
Isang 13 anyos na batang lalaki ang kinabibiliban ngayon dahil sa mga parangal na nahakot niya sa mga music competition sa murang edad. Kamakailan lang kasi, kinilala si Juan Carlos Uno Profeta bilang champion sa Piano Solo Junior category sa kakatapos lang na Fukuoka International Music Competition na ginanap sa Japan. Ito ay matapos niya ring makamit ang titulong champion sa online 2024 Fukuoka Preliminary Round na ginanap naman sa Hong Kong. Bukod dito, nagwagi rin si Uno sa International European Music Competition 2024 Hong Kong Region na ginanap naman sa Hong Kong noong Marso ng taong ito. Gayon din sa AIMA International Music Competition 2023 kung saan siya lumahok sa piano solo category na ginanap sa Taiwan noong July 2023. Sa parehong buwan nasungkit niya naman ang silver sa Singapore Raffles International Music Competition 2023 sa piano solo category sa Singapore. At grand prize winner din siya sa Red Maple Music Competition 2023 sa Canada. Ilan lamang ang piano wizard, piano genius at music genius sa mga bansag ngayon kay Uno. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nasa 8,000 mga trabaho naman ang naghihintay para sa mga Pinoy sa isasagawang job fair sa Laoag at Vigan City sa Ilocos Norte at Ilocos Sur. Ang mga detalye sa balitang yan, tutukan sa report na ito. May alok na nasa 8,000 trabaho sa Taiwan ang isasagawang job fair sa syudad ng Laoag at Vigan sa Ilocos Norte at sa Ilocos Sur. Ayon kay Manila Economic and Culture Office o MECO Chair Silvestre Bello III, 17 manpower agencies at employers ng Taiwan ang makikilahok sa job fair na gagawin sa September 9 at 11. Gaganapin naman ang nasabing event sa Centennial Arena sa Laoag City at sa Provincial Farmers Livelihood Development Center sa Quezon Avenue sa Vigan. Ayon kay Bello, maaaring makita sa website ng Department of Migrant Workers o DMW ang mga available na trabaho sa Taiwan at mag-register na rin daw online para sa evaluation at pre-qualification ng mga bakanteng posisyon. Paglilinaw ng MECO na walang sisingilin na placement fees sa mga aplikanteng matatanggap sa trabaho sa Taiwan. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Kasado nang magkaroon ng direktang flight o biyahe mula Pilipinas hanggang sa Paris sa France bago matapos ang taong ito. Bukod sa mas mabilis at less hassle na biyahe, oportunidad daw umano ito upang mas mapalakas ang sektor ng turismo ng Pilipinas. Ang mga detalye tinutukan ni Arnold Herrera.
Kasado na ang pagkakaroon ng direct flights sa pagitan ng Pilipinas at France. Ito ay makaraang lagdaan nina Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP Director General Manuel Tamayo at France's Director General of Civil Aviation for the Asia Pacific, Thibaut Lallemand, ang renewed partnership sa aviation kahapon sa French residence sa Makati City. Sinabi ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista na inihahanda na nila ang inaugurasyon ng direct flight sa pagitan ng dalawang bansa bago matapos ang 2024. Ayon kay Bautista, mahalaga ang bagong ruta upang mas gawing mas maginhawa ang paglalakbay ng mga pasahero at mapataas pa ang bilang ng mga turistang bumibisita sa Pilipinas. Layon din ito na bukod sa mas mapadali ang air flight para sa mga biyahero, ay dagdag oportunidad din ito para sa aviation industry na makasabay sa buong mundo o sa lumalaking demand sa industriya. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Matagumpay na nadepensahan ng Japanese boxer na si Naoya Inoue ang kaniyang WBA, WBC, IBF at WBO titles kontra sa kalabang boksingero mula Ireland na si TJ Doheny. Para sa balitang sports, ihatid yan ni Mili Borja.
Wagi ang Japanese boxer ni si Naoya Inoue sa nagdaang laban nito kontra kay TJ Doheny mula Ireland via technical knockout. Sa ginanap na laban noong Martes sa Tokyo, Japan, matagumpay na nadepensahan ni Inoue ang kanyang WBC, WBA, WBO at IBF World Super Bantamweight titles. Sa simula pa lang, maganda ang naging laban sa pagitan ng dalawa. Sa round 2, ilang hard punches ang pinakawalan ni Inoue, habang big shots naman ang binitawan ni Doheny sa sumunod na round gamit ang combination sa ulo at katawan. Bagamat parehong nagpakawala ng mabibigat na suntok, mas naging malinis ang kabada ni Inoue sa round 6. At sa next round, kahit matindi ang opensa ng Japanese boxer, hindi ito ininda ni Doheny. Ngunit di kalaunan, winagayway na nito ang flag nang magsimulang maramdaman ang kanyang injury. Ito na ang ikalawang beses na nadepensahan ni Inoue ang kanyang Super Bantamweight Championships para maipagpatuloy ang kanyang perfect 28-0 record with 25 knockouts. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa usapang showbiz. Vicky Belo at Hayden Kho ipinagdiwang ang kanilang 7th wedding anniversary. Ang mga detalye pa sa mundo ng showbiz, ihahatid ng ating showbiz angel.
Ipinagdiwang ng celebrity doctor sa sina Vicky Belo at Hayden Kho ang kanilang 7th wedding anniversary. Si Doc Vicky dinaan sa Instagram ang matamis na pagbati sa kanyang mister. Sa pagdiriwang ng kanilang 7 taon mula nang magpalitan ng matamis na I do, nagbalik tanaw ang doktora mula nang unang magkrus ang kanilang landas. Bagamat marami aniyang pagsubok na dumating, mas marami pa rin naman daw ang tagumpay na kanilang ipinagdiwang ng magkasama. Ipinagpapasalamat din daw nito ang pagiging amazing father ni Doc Hayden sa kanilang unika iha na si Scarlett. Sa huli, itinuturing aniyang blessing ni Doc Vicky ang kanyang best friend and partner in one na si Doc Hayden at excited ito sa panibagong journey at adventures na kanilang mararanasan together. Agad namang bumuhos sa mga komento ng pagbati para sa mag-asawang doktor. Present sa comment section sina Vhong Navarro, Iza Calzado, Matteo Guidicelli at Ellen Adarna. Para sa DZRH TV, ito po ang inyong showbiz angel, Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.